Hello guys! So ayan nga, tinawagan na tayo ng ating company para bigyan ng referral para sa ating PEME or Pre-Employment Medical Examination. So ang ibig sabihin niyan, tayo ay sasampa na naman. At ang isa sa requirements ng mga seaman bago sumampa ay ang ma-fit to work muna. Kaya naman, bago tayo sumabak sa medical examination, kailangan prepared tayo at nakapagpakondisyon na. Kaya ito, a day before the medical examination, ako ay nagpalinis na ng aking mga ngipin. At kailangan nakapag-fasting ka rin at least 10 hours before kuhanan ka ng dugo. At nagdala na rin ako ng aking dumi sa isang maliit na container. Kahit thumb size lang, okay na yon. Araw na nga ng medical examination, kaya ito, pumila na ako at nagpakuha ng dugo. Dito sinusuri ang ating CBC, blood typing, HIV test, and drug test. Sunod ko namang pinuntahan ay ang dental station na kung saan hindi na ako nahirapan kasi may dala na akong dental certificate. At pagkatapos nun, dumiretso na nga ako sa urine collection. Hindi na rin talaga ako nahirapan sa pila kasi ang pinaka best rule talaga dyan, kapag maaga kang pumunta, maaga ka ring matatapos. At dito na nga sa fifth floor ang ating physical exam. So ito na nga ang pinakakatakutan ng mga seaman ay ang memikos-mikosin ang iyong puwet. Hindi lang mga seaman, kahit mga OFW land-based, alam na alam yan. Tuwad-tuwad is life. Naman sinusuri kung mayroon kang almoranas o may something ka sa iyong alam mo na. Sundan ko lang yung procedure, kaya ito nasa Ishihara na tayo, audiometry, ECG, and kung ano-ano pa. Isa talaga sa pinakatakutan ko ay ang audiometry kasi nga yung kaliwang tenga ko, butas na yung eardrums niya. Pero lagi naman ako nakakapasa sa exam. So paano yun? Allah! Magic! Lastly, ang psychometry. Dito nga natin mapapatunayan kung baliw na baliw na nga ba ako sa'yo. Uy! Heto na nga, finally natapos na rin ang ating medical examination. Kaya ito, naglakad na ako papunta sa Robinsons Manila para kumain dahil gutom na gutom na si Papa Doms. At pagkatapos kong kumain, ako ay nagbihis na. Ganito ako magbihis guys. Instant, di ba? Kasi nga pupunta ako sa Baclaran Church para makapagsimba naman at makapagpasalamat at makahingi ng guidance sa ating ina ng saklolo. Siyempre, pinagdasal natin na sana walang problema sa ating medical examination. Kaya sa mga kapwa ko kabaro na nagdarasal at naghihintay na kanilang line-up para makasampa, tiwala lang tayo guys at magdasal at darating din ang panahon na ibibigay sa atin ni Lord kapag para sa atin na.